Ayan, nandito po kami ngayon sa Barangay Malubog. Ayan, makikita niyo po yung parang dagat dyan. Yan po yung dam dito. Ito po yung kasama ko, yung driver natin, si Mr. Javier.
Ayan. Guwapo.
Ayan, Totoy Guwapo. Ayan, ganda po ng ano nila dito, dam. Ito po yung Malubog Dam. Ayan, maraming ano dyan, tilapia. Maraming fish cage dito na nakalagay. Ayan, ito po yung tulay ng dam. Dito po sa ilalim po, diyan po dumadaan yung tubig. Tapos may security dyan sa unahan. Kailangan magbayad ng toll. Ayan. Ayan, may security po dito. Dadaan muna tayo dito sa security guard. Maayong buntag, sir. Ya, kay uling. Uling, uling. Okay, diretso. Oh. Ayan. <laughs> Hindi na tuloy kami maka, ano, arangkada yung sasakyan namin. Pinara po tayo dahil may karga po tayong saging. Ayan, dito sa likod. Ayan po yung nakakumbuya sa amin sa likod. Ayan po yung boss namin, si Boss Jun. At ang kanyang asawa. Ayan po yung nasa likod natin. Po yung fish cage dito sa dam. Kita niyo po yung mga foam na puti. Mahirap lang dito yung daanan kasi rough road po. Kaso nga lang, eh, medyo maganda naman po. Hindi naman masyadong bako-bako. Maraming nakasirang bahay dito, guys.
<laughs>
Ang tulpi!
Po, may nadaanan tayong tulpi dito, guys. Parang ano yun sa ano, ewan ko kung para saan yung tulpi na yun. Ayan, may basketball court dito. Walang semento. Bara luyo, day. Ayan, pangalawang tulpi po yun doon. Ayan. Nanghihingi ng tulpi dito, tapos ang lalalim ng bako ng daan. Saan kaya nila ginagamit yung tulpi na sinisingil nila? Pangalawang tulpi po yung nadaanan natin. May last pa dito sa unahan. Ito, pangatlong tulpi po.
Pare, sunod.
Smile, gwapuha sa gwardiya. Gwapuha sa nangayog tulpi, guys. Nahirapan yung ano natin, panggal, guys.
Buwan tayo.
Maambon. Sige lang, okay lang yan. Uy.
Buti na yung iba nagtutulpe dito. Hindi masyadong ito. Umuulan, guys, umuulan. Ayan na, pababa. Ayan ang mga kambing. Ayun, makikita nyo. Smile, smile. Uy.